So ito po, ah, quick update lang doon sa issue ni Paolo Contis at ni Arra San Agustin. Meron kasing mga lumalabas na mga bagong blind item na posibleng sila yung tinutukoy kaya. So pakinggan po natin na ito yung tungkol doon sa trip nila sa Zamboanga para sa G sa Gedli. Okay, so ito yung sinabi sa Marites University. So uh, subscribe po tayo dyan, nakakatawa yung show na yan.
Girl. The actress T V host. Tapos ang chika niya, ay, ano po, okay lang po pala akong mag-isa, wag na lang po. Kasi meron naman na po palang mga, may mga P A naman po dun sa, sa show mismo, sa production. Carry ko naman na po, ganyan. So parang sabi, ay talaga, parang gano'n. Eh dapat talaga meron kasi parang yun yung magko-coordinate sa, di ba?
May mga, siyempre,
Magko-coordinate, ito
So ito yung sa trip sa
mm,
yung at oras ng gising ko, ito yung kailangan niyo dun sa show.
Zamboanga, siguro.
May ganun talaga. Yun sa, sa showbiz, ganun talaga dapat. Tapos parang napagtanto-tanto nung kanyang mga ah, kinabibilangan, ganyan, na parang, ay, day, parang pansin namin na parang binabakuran siya ng isa ring actor
manager, ah,
Binabakuran.
T V host. Parang nagkakaroon daw sila ng napansin na parang umi-sweet-sweet, ganon,
parang, ah, parang,
Ay.
oo.
parang merong ano,
Parang umi-sweet-sweet daw, umaali-aligid na parang, parang may something na sa dalawang ito, ganon.
Ay,
kaya ayaw magsama
<laughs>
kaya ayaw na magsama ng
ng mga manager.
Ng mga pa-plus one.
ano.
Mm, yun.
Cut to, tapos parang nung nasabi na parang, tinanong naman namin, o sabi, tinanong naman namin kung kayo ba ay may keme, sumasamting ba kayong dalawa niya ni actor T V host?
Tinanong na ng mga staff.
Ang sagot!
Ang sagot, hindi naman ho, nakikisama lang ho ako kasi parang siya po yung pinaka parang ah, main host doon sa programa.
Ayun, <laughs> ayun. So, uh, blind item po yan, pero kung pag-add-add mo, subtract, subtraction, division, multiplication, <laughs> mukha pong si Paolo Contis yung pong tinutukoy po nila na main host ng programa at yung babae is bago, baguhan lang eh, yun yung sabi nila. So nagbigay pa sila ng clue, yung si ate girl daw bago lang dun sa show o bago lang dun sa... So, according to their blind item, nung tinanong daw yung si babae, eh, nakikisama lang daw doon sa main host ng show. Okay? Kasi sinasabi ko din naman yan doon sa mga videos ko. Pag ikaw yung main host ng show, ikaw ang may power. Ikaw ang may power kung sino ang magsistay, sino ang, uh, di ba? Kung sino ang sisipain, sino ang... And like I said, hindi naman ito unique yung issue na kay Paolo Contis lang. Kasi lahat, lahat ng mga nagiging host ng noontime, di ba? Si Willie Revillame na yan, si Vice Ganda na yan, yung naging si Ayon, di ba? Naging sila ni Ayon. O hanggang kila Tito Vic and Joey, may mga nai-issue din dyan, kay Bossing Vic, di ba? So, hindi na bago yung mga ganyang issue kapag ikaw yung main host ng programa. Ay, yun lang, eh, dun sa blind item, totoo kaya na binabakuran Yun ang term eh, yun ang term eh. Maaring hindi sila, maaring wala pang relasyon, maaring walang kahit, ah, walang something, di ba? Pero ang terminong ginamit ay binabakuran. Okay? Single pero bawal ligawan. <laughs> So yun yung, yun yung tapos, ah, ayun, syempre, ang tanong nila, paano si Yen, paano si... So, ayun po, do, pag, do sa Ogie Diaz Showbiz Updates, eh, pinag-usapan din po nila ito. Si Ogie ay mabait kay Paolo. Okay? Hindi niya, hindi siya sumasama doon sa mga nambabash kay Paolo and, uh, magaan ano eh, ma-, magaan, magaan yung kanyang puso dito kay Paolo. So nung tinanong niya, ang sabi daw ni Paolo ay friends lang daw sila. So ito po yung sinabi naman kay Ogie, panoorin po natin ah.
Tsaka dun sa nababalitang ano,
Ah, si Arra Agustin.
Oh, yun.
oo, na ang sweet-sweet nila daw sa Eat Bulaga eh.
Oo. Oo. Sabi ni Paolo sa akin, at sinabi rin naman niya kay Gorgy,
Kinausap siya ni Paolo.
Hmm.
na bahagi ng kanilang drama doon.
As a sketch.
Eh di ka ganyan din ang drama dati na friends din lang sila ni Yen sa Baguio.
<laughs> Sa Baguio. <laughs>
Mga ganyan drama-drama.
<laughs>
Malay, baka may magulat tayo. May balita sila na din.
Ay, nako. Ito, Paolo, sasampalin kita, <laughs> Paolo.
Sasampalin kita, Paolo.
Hindi.
<laughs>
Yun naman ang sinabi sa akin ni Paolo. So, okay.
Oh.
Kaya na sinabi mo na yun ay ibabalita ko.
Ano nga Tito Ogie?
<laughs>
Ano nga?
Ano nga yung totoo? Oo.
Yun nga, katulad na sinabi ni Paolo kay Gorgy Rula, yun din ang sinabi niya sa akin, pareho lang din.
Mm. Mm. Ah, so okay lang yung nagkikiss, gano'n, nag-holding hands.
Hmm.
Ay, nagkikiss dito, di ba yung hinalikan sa gilid ng noo?
Oo nga.
Eh, syempre, tinan mo naman, oh.
Hmm.
Diyos ko, kung wala pa yun, hindi, hindi pa sila na-viral.
Ha?
So, yun po. Ayan, nag-commercial na. So, yun naman ang kay Ogie. Mabait si Ogie kay Paolo in fairness eh. Talagang uh, hindi niya sinasakyan yung mga ano, ang daming mga balita dito kay Paolo. Nire-report lang niya yung side ni Paolo, which is magkaibigan lang, sa sketch lang. O, pero yun nga, kung ma-develop daw, sasampalin daw ni <laughs> Ogie Diaz ito si Paolo. Ah, sabi nga niya, maaring ito ay pa- pampa-viral lang. Kasi kung hindi pa sila gagawa ng ganyan, hindi pa sila magva-viral. Which is, yan naman talaga ang labanan ngayon. Totoo naman, alam na alam yan ni Mama Ogie na yan talaga ang labanan ngayon. Nakikita niya sa It's Showtime, pag, uh, yung mga awa, yung mga sagutan ng mga host, yun yung nagva-viral. So baka maaring ganun din dito kay Paolo at dun sa kay Arra San Agustin. So hindi natin alam, iba't ibang naririnig nating side. Yung isa na narinig nyo parang blind item na baka sila Paolo yon na binabakuran. O ito naman, o sa side ni Paolo, wala, wala, wala.
Ah, talagang for the sketch lang, for the views lang, pampaviral lang. O, pero, yun na nga, eh, kung kayo na bahala kung anong gusto nyong paniwalaan, buhay naman nila yan, malaki na naman sila. Sa akin nga, kung hindi, kung wala namang relasyon si Paolo kay Yen, kunyari ngayon, wala din namang problema yan kung single talaga si Paolo, di ba? At kung itong si Arra ay single din naman, wala din naman talagang problema yan. Pero, syempre, hindi mo maiiwasan yung mga netizens na ma-concern dito kay Arra. O ako, as, as someone na, na nakilala ko si Arra, concerned lang din ako syempre. Syempre, ayaw mong yung kaibigan mo ay napapariwara, di ba? At medyo alam natin yung mga ganyang <laughs> galawan. Pero anyway, ayan po. Ayan, napag-uusapan lang. Uh, slow news day ngayong Sunday, pahinga lang tayo eh. Kaya puro mga ganyang maritesan lang ang pinag-uusapan natin. So yung Marites University sa YouTube po yan, subscribe po tayo. Napakaganda ng mga, mga up-to-date yung kanilang mga showbiz chika dyan. So, uh, mga kaibigan po natin yan, follow natin yung Marites University sa YouTube. Okay, so yun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Papunta ako mamaya doon sa P B A game uh, opening. Nandun si Jose, Wally, Atasha. So, kita-kita tayo doon, okay? So, bye-bye!